Yun, magandang gabi po sa ating lahat at ito po si Kuya J R ng Lihim na Aral. So once again, um, welcome po sa ating channel. Ano po, um, ngayon po may tatalakayin tayong isang napakasolidong gamit. Ito po ay uh, gamit mula sa uh, grupong Antingeros del Negros at under ngayon sa merch ng J D Films, no? Uh, na, para po sa uh, mga detalye, makinig po kayo kasi ipipaste ko po dito sa Uh, ilalim or sa description ng video na to yung um, link kung saan nyo siya pwedeng uh, orderin. Okay guys, so ngayon magsimula tayo. So ang uh, solidong gamit na tinutukoy ko actually is uh, about sa uh, mahimalang lana. Uh, once again, um, ano po ba yung mahi-, uh, mahimalang lana? Um, usually ito po ay uh, lanang gawa sa niyog na walang mata na dinagdagan ng sangkap. So, kalakip din to yung picture eh. Ilalagay ko yung picture dito para makita nyo. Okay, anyways, kasi wala akong hawak ngayon guys eh. Pasensya na wala tayong hawak nun. So, kaya um, andun yun na kay J D ngayon yun. So, eto lang, ginagawa ko lang siya ng video and uh, explanation at the same time description kung ano yung mga sangkap na nakahalo at ang mga bisa nito. Okay, so magsisimula tayo sa pinaka-main na sangkap which is ang langis. Siyempre, uh, ang langis po natin ay pili, uh, galing po sa piling-piling uh, mga niyog na kadalasan po ay walang mata o isa mata. So, alam naman po natin ang bisa ng niyog o bao na walang mata, di ba? Ang langis na nagmumula dito ay um, mabisang pangontra o mabisang panggamot. Uh, hindi lamang po sa mga bali-bali. Uh, kadalasan po hinahaluan ito ng mga sangkap para maging uh, mas uh, epektibo sa panggagamot. Okay, so um, next na ingredient o sangkap ng ating lana ay ang salindugok. Pampaswerte po ito o tinatawag ding awog o buhok ng duwende. So alam naman po natin kung paano yun, di ba? Um, next po is uh, tawas tapol, pangontra sa kulam at barang. So uh, usually po, uh, nang-a-attract din po ito ng swerte. Ano po? So um, kasunod po na to ay ang bato balisong. Um, pangtawag ng swerte na kadalasan, uh, as I can remember, uh, kapag nag, uh, tawag dito, kapag naglilihi kami ng bahay o yung alam yung magpapatayo ng bahay, um, yun po yung ginagamit namin, inilibing po namin yun sa pagtatayuan nila ng poste. So kadalasan yun po ang ginagamit. Kaso ngayon medyo rare na yung, ano, yung bato balisong eh. Kaya ang ginagawa nila ngayon is modern age na, barya. Barya yung hinuhulog dun sa uh, pinag, uh, pinaghuhulugan ng haligi. So yun po yung ginagamit natin dati, bato balisong. So next is banaog, uh, o tinatawag nating uh, pandakaking itim.
Pangontra sa bati at panglalaro ng elemento. Uh, mabisa ding pampaswerte at pangtawag ng o panghalina ng customer kung kayo po may negosyo. So, mainam po itong langis na to. Hindi lang po siya uh, pangontra, hindi lang po siya panggamot. Um, mainam din po siyang ilagay sa establishment uh, kung saan po kayo uh, nagninegosyo. Kadalasan yung iba dito umu-order sa kanila ni Pau o sa mga Antingeros del Negros, eh, nilalagay po nila ito sa um, tawag dito, sa bentahan o dun sa arenolang pinag pinag-aanuhan po nila ng uh, pinaglalagyan po nila ng barya at saka mga benta, ano po. So yun. So uh, next is um, Diamante Negra. So alam naman natin, so karamihan sa mga antingero na kakilala natin, alam naman kung ano ang bisa ng uh, Diamante Negra, ano po. So ang Diamante Negra po ay pangontra sa kulam, barang, palipad hangin, at uh, iwas disgrasya at kapahamakan. So napakarami pa nating mga uh, ingredients na inilakip dito. So uh, isa dito yung ramo-ramo. Um, actually, nag-refer uh, pa ako dito kay uh, sa mismong maker ng langis na pinagkukunan natin. Um, ginat, uh, para siyang ano guys, kung familiar kayo sa fairy moss na tinatawag, ano, yung fairy moss o yung parang ano siya, parang ano ba, ano ba term nun? Buhok tikbalang. Ay hindi, hindi buhok tik, tikbalang, ano, yung parang malilinggit na makahiya na halos parang buhok na rin, buhok na din siya, pero parang tanim siya na naka, basta mara, makikita nyo yan dyan sa ingredients natin na nakahalo. And uh, luyang tapol. Luyang tapol basically is a purple gin, uh, ginger, ano po. Uh, mabisa po siyang panggamot. Uh, kapag inihahalo po siya sa lana, nagkakaroon po ng kakaibang aroma yung lana. And at the same time, um, parang nagkakaroon siya ng hint ng menthol uh, dun mismo sa lana. So mabisa po siya sa panghilot. So yun guys. So um, next is ang San Benito na naka-attach po mismo dun sa lalagyan ng lana. So alam naman po natin ang kakayanan ng San Benito, ano po. So ang San Benito po ay uh, isang mabisang pang uh, taboy uh, ng masamang espiritu, uh, pangpalayas ng demonyo, at syempre pampaswerte. And in some cases, kapag uh, maganda ang pag-aalaga mo sa San Benito, uh, nagamit mo ng tama yung paandar na, uh, ng, ng, na dasal, pakain ito, um, ginagamit din po siyang panglihis bala. So yun guys. So yan po yung um, mga sangkap na included sa ating uh, lana o miraculous oil. So saan nyo nga ba ito mabibili? So anyways, mabibili po ito sa Shopee. Hanapin nyo lang po ang Likha. And also, um, pwede po kayong pumunta uh, sa Facebook page ni Ang Ninuno or J D uh, para uh, umorder doon mismo. Uh, mag-P M kayo doon and they will cater you uh, regarding this. So, yun po. So, and also guys, bonus video dito, isasama natin yung mismong lana na Yung mismong lana na ano na ginawa nila, nilagyan ng mga binilot na dasal. And i-include ko dito sa video kung paanong sumasagot yung uh, mismong lana sa orasyon na sinasambit ng isa sa ating mga batikang antingero. Okay guys, so um, as for now, yan lang po muna yung magiging video natin. At hanggang dyan lang po muna tayo. So uh, hanggang sa susunod, thank you so much for uh, watching. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, uh, subscribe na po kayo and uh, hit the notification bell para updated po kayo sa mga susunod po nating mga video uploads dito sa Lihim na Aral. And once again, um, ito po si Kuya J R. Mag-ingat po kayo palagi and God bless.